Variety of chicken, Shamo. Dragon chicken. Look at that feet. The chicken feet looks like a dinosaur. Dino feet. Dinosaur feet, oh. Kuyaw kay tiil. Pa isa. Dinosaur ang feet. Mahal kani nga chicken. Pag gamay kay sa lawas di eh dako. Unsa man? Orpington chicken.
Mga England nga mga manok.
Yawa oy.
Kana ordinary nga Rhode Island sa Pikas.
Kani o Rhode Island. Pero pwede ba ni crossbreed mo ni? Kana siya.
Pwede gyapon, pwede gyapon.
Bago pa lang nimo na ano kay duha pa man lang sila kabuok pakapiso ni.
Ang black, ayam si Mani.
Ayam si Mani. Asa man lang siya nga breed gikan nga country?
Ha? Ang kung asa na siya, India ba na siya? Mahal na siya nga manok kay black na siya nga chicken wala giunod ito. Muna ginagamit sa Chinese nga pampaligo para mawala ang black.
Amo ba? Yawa no? Ayam si Mani. Kanang black. Pero pag ihawon nimo na ang unod black sad. Isa pa video. Ayaw magpa-video ah. This is ordinary Rhode Island. Napakaliwat.
Kanang medyo balabalaw-balaw or mga BPR.
BPR?
Oh, kanang puti, muna siyang Sussex.
Naghanag ni mag variety dire.
Kanang BPR mo pasabot Barred Plymouth.
Ayam si Mani.
Man, 15 unta to kabuok. Na pito o walo ra iyang gi usa.
Okay na kay naa.
Aning si Mani dire kay pan.
Kaon ng itlog ani kay sayang ni. <laughs> Mahal kay ni. Kadaghanon tani.
Wala man ni laki, so wala si Milya man na.
And of course, kay human naman tagtanaw sa mga manok sa akong gigagaw, mo ning balay sa akong pinsan. Gagaw na akong pinakakusgan nga si Dudong Ariel Macaldo. So mo nang ilang balay sa Bukidnon, di ami nagsulod. Ug mga mahilig pud na siya og mga bulak. Kini ini oh. Kini siya sa may pangalan ni be. Sa akong pagkahibalo, murag waling-waling jud ni. Oh, isa sa pinaka proud na to nga bulak sa Mindanao, waling-waling flower.
Kana sa pamalang nga pangalan ng bulak kana, kamo na lang husga na, di ba na bulak, mura man na gabi. Some kind of taro plant. Oh, sa tungkaran nila. Saba ko itong amigo sa likod, oy. <laughs> So mo na lang mga sa ilahang kilid nila ay mga bulak. Kana siya. Kana pa gyud. So, na mga bumbil. So, mahilig sa bulak, mahilig sa mga tanom. Kamo na lang husga sa pangalan ng mga bulakan na ang uban diha og kanang sa may masulti ninyo. Unsang klase nga mga tao ang may mga ingon aning mga tanom. Siyempre, pag mahilig ta sa mga hayop, hilig po ta sa mga plants. So sa kuang kabahin, kaning mga klase sa mga tao, ang ginatawag nga to refined person. Kana bitaw na sila mga mayong malumong kasing-kasing. Kana unsa man pud nga plant. Oh, na gisi-gisi nga dahon nga wa gituyo. Mao ginaihang style sa dahon. Mura sa gisi-gisi. Kana.